Happy Father's Day to all dads! Para gawing extra special ang araw na to, may inihanda kami para ipakita ang love and honor namin para sa inyo.
So, ano ang isang salita na nagde-describe kung bakit special ang iyong tatay para sa'yo?
Mm, para sa akin, yung word na magde-describe kay Papa J ko ay reliable.
Bakit reliable?
Kasi alam kong maasahan ko yung papa ko sa kahit anumang bagay. Ah, buo yung tiwala ko sa kanya. Tapos, ano kasi, meron kaming tinatawag na magic touch. Kahit anong bagay na hawakan niya, yung mga sira, nagagawa niya yon. Tapos, yung mga halaman din doon sa amin, napapalago niya, tapos may bunga pa. <laughs> 'Di ba?
Nice.
Talagang magic touch yun para sa amin. Kaya talagang alam kong maaasahan ko yung papa ko.
Eto, yung pagiging good example niya sa akin kasi itong papa ko napakasipag niya and lagi niya kaming inuuna ni mama. He's willing to sacrifice for us and lagi niya akong pinapangaralan kung ano yung tama sa mali because uh, gusto niyang lumaki ako na maging isang mabuting tao.
Ayan, and to make it even more special, 'di ba, Miles? Okay lang ba na tawagan mo yung papa mo ngayon to greet him and just give a short message?
Hello.
Ay, ah, hello pa. Um, gust ah, yun, gusto ko lang sabihin na ah, Happy Father's Day at ah, I love you at um, salamat sa lahat ng sakripisyo mo nung ah, maliit pa lang ako at sa pagiging masipag mo, yun.
Oo.
Tsaka ah, salamat din at ah, ah, lagi niyo akong pinagsasabihan kung anong tama sa mali. Ah, sa- dahil salamat din na pinalaki niyo ako bilang isang mabuting tao.
Salamat na at sana maging mag-ingat ka palagi.
Ah, sige po. Ah, sige pa.
Ang isang salitang magdi-describe sa papa ko kung bakit siya special ay kaibigan.
Wow, friend. Bakit friend?
Ang papa ko kasi, ang pagiging tatay niya, ang approach niya is hindi siya yung matatakot ka. Siya yung tatay na pag may problema ka, pag nag-share ka sa kanya, hindi siya yung biglang magagalit. Siya yung parang approach niya, yung parang kaibigan lang. Kaya hindi ako takot mag-open sa papa ko. Kaya special ang papa ko.
Hello, Angel. Ano yung isang salita na magde-describe kung bakit special yung papa mo or yung tatay mo para sa'yo?
Hmm. Funny! Yes.
Sige. Bakit, bakit funny yung naisip mong one word?
Kas kasi po 'di ba, um, kaya funny po iniisip ko kasi 'di ba usually yung mga dads po natin eh sinasabihan na nonchalant daw. Pero 'tong pong tatay ko sobrang kakaiba po talaga kasi sobrang kulit. Since bunso din po yung daddy ko, bunso din po ako. So magka-vibes po talaga kami lalo na sa mga kakulitan, sa mga kengkoy-kengkoy na mga ganap-ganap sa buhay. So, ang dad ko po talagang sobrang kasundo ko po sa lahat ng bagay as
So, yung sinulat ko dito, hindi siya one word.
Two words, 'yan.
Wow.
Ano siya, ang papa ko ay gentle giant. Ayan, gentle giant siya hindi lang kasi physical na yung attribute niya as in malaki, mataba, um, ang tawag namin sa kanya is Papa Taba. So, gentle giant siya kasi yung puso niya is malaki din kasi. So, parang ano siya, lovable and of course huggable. <chuckles> Um, sa family namin, kitang-kita namin yung kung paano siya mag-provide sa family namin and of course yung sacrifice na binigay niya sa amin. Actu actually ano kami seven na magkakapatid, bunso pa ako. So yun ngayon, um, retired na siya sa kanyang work. So, um, ah, talagang pinapanalangin namin at, ah, humaba pa yung buhay niya siyempre and of course yung pagiging ano niya sa amin, ah, pagiging malamit map malapit although nasa Bicol sila ng mother ko, ayan, dun muna sila nag-stay.
Mm, so ate, to make it even more special, request namin sana, kaya mo bang tawagan ang iyong papa and give your Father's Day greeting and message?
Oo. Ang papa ko. <laughs> Hala, baka umiyak ako. <chuckles>
Tapos nandito ako ako.
<laughs> Pa, dahil Father's Day na, siyempre babatiin kita ng Happy Father's Day. Alam mo naman na love na love ka namin. Ay, naiyak. <chuckles> Kahit medyo may pagkakulit ka na, pero siyempre wag kang magpasaway diyan kay mother ha. Thank you pa, love you. Ah, ano masasabi mo pa?
Love you, nak. Salamat.
<laughs> Ayan, ingat kayo ni mama diyan.
Love you din.
Ayan, sana napangiti at napasaya natin ang mga tatay natin na yung Father's Day, ano? Ate, ikaw ba? Ano bang word ang magagamit mo para ma-describe ang papa mo?
Para ma-describe si Papa, yung word na naisip ko ay eto, sacrificial. Kasi um, bata pa lang kami si Papa, driver kasi si Papa, simula nung bata kami.
Mm.
Tapos ngayon, nagda-drive pa rin siya. So most of the time, sobrang aga niya talagang umaalis sa bahay and then late na siya dumadating. Ngayon, nakita ko yung bunga ng lahat ng sacrifices niya kasi yung ate ko nakagraduate na, ako din, and ngayon, nag-aaral pa rin yung bunso namin at nakikita kong hindi tumitigil si Papa sa pag-work at sa pagsasacrifice para syempre sa mabuting future para sa amin. So, ikaw, Adam, ano yung para sa'yo?
Mm. Ako naman, ang napili ko na word ay loving. Growing up, in many different ways, nakikita ko rin yung mga kung paano ako minahal ng tatay ko from the toys na binibili niya na nasisira ko, pasensya na dad. Ganon. Tapos until now na sasabihin niyang yung ice cream na binili niya ay para sa kanya lang, pero hinahati naman niya na equal kaming lahat in the family na merong portion. Ganon. So, uh, in all of those things and more, yun ang nakikita ko na talagang loving si Papa.
Yes, and ayan, no? So, lahat tayo, tingin ko meron tayong one word na naiisip para i-describe yung mga papa natin, tatay natin, 'di ba?
Mm.
So, kayo, kung meron kayong naiisip na one word na makakapag-describe kung bakit special yung papa nyo para sa inyo, Pwede nyo yun i-share sa comment section at pwede nyo rin i-share tong video na to at lagyan nyo ng message para sa papa nyo.
Siyempre, yun na rin yung way natin kung paano natin magagawang special ang Father's Day this year. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay!
Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. Kayo po ay blessing sa amin, kaya naman prayer po namin na bigyan kayo ni Lord ng magandang kalusugan at kalakasan.
Muli, Happy Father's Day!
Muli, Happy Father's Day!